Iba talaga si Meme. Palaban kung palaban. Hindi bet ang nangyari sa ball. In fairness naman kay Kim Chiu, napaka-professional at yung mga taong ayaw sa kanya, deadma na lang. Hindi hamak naman na maraming nagmamahal sa kanya noon na nagsisimula pa lang ito sa Pinoy Big Brother hanggang sa kasalukuyan. Never iyan nagyabang sa kung anong minarating. Napakasipag na bata, kaya yung mga supporters todo ang paghanga sa kanya. Ayon nga sa mga iba pang papuri kay Kimi, kung ikukumpara yan kay Janine, nako, malayong malayo. Kaya nga mahal na mahal ni Paulo si Kimi. Napakamasayahin at maalaga. Saka yung haba ng pasensya nito para lang mabago si Paulo. Malaking bagay iyon. At true na true na napakasimple lang ng KimPau. Unlike sa ibang artista, kung ano sila ngayon, never ipinagyayabang. Tignan niyo si Kimi. Mahilig siyang mag-vlog sa mga new achievements niya. Palaging si God pa rin ang pinapasalamatan. Ano man ang narating sa buhay. Ganun dapat. Bagay sila ni Papi. Ayon pa sa ibinahaging komento, huwag nang pansinin ng mga haters. Ang mahalaga, KimPau tayo at naniniwala na never silang matitibag o masisira ng kahit sino man. Ano man ang sabihin nila, mananatili ang KimPau. Rado, matapos ang showing sa kauna-unang pelikula ay may kasunod na agad ito. Hintay-hintay lang, nariyan si Direk Chad.